At Lotix, ah, bukas June one, twenty twenty-five. First, June one, first natin, bukas. Sa mga nagpa-laurel code kay Boss Aja, ito yung mga ito. No. Yan. Yan ni Boss Aja. Ah, hinahanda ko na. Kung gusto niyo magpa-laurel code kay Boss Aja, P M niya lang din po sa Irene Villena. Alas otso, i-close ko na po yan, Lotix. At uh, naway manalo tayo bukas. Ngayon, bukas. Lotix. Tapos, ito yung mga mga ano, mga na-laurel ko na, na lumabas na. Ayan, katulad na ito, sixteen twenty-three. Tapos, ayan, meron pa dito. Yung mga na lumabas na, ayan, eighteen twenty-four. Ayan. Ayan, eight twelve, lumabas na rin yan. Ayan, tapos, ano pa ba yung mga lumabas? Ayan, five thirty. Lumabas na yung Lotix, no? Yan, yung five twenty-four, lumabas na rin yan. Tapos, marami Lotix. Ayan. Ayan, one twenty-three. Ayan. Tapos, eleven twenty-nine. Lumabas na rin yan. Makikita nyo, pakita ko lang sa inyo lahat Lotix. Ayan. five thirty, lumabas na rin yan. Tapos, meron pang, uh, yan, eighteen twenty-five, lumabas na rin yan. Kaya sino may may-ari niyan, Lotix. Ayan, may pangalan yan. Ayan, oh. Sino man siya. Tapos, meron namang, uh, twenty twenty-six. Ayan, oh. Oh. Pakita ko lang sa inyo lahat, Lotix. Ayan. Tapos, uh, meron pa. Uh, ano pa ba lumabas nung nakaraan? Ayan, oh. Yan, five twenty-seven ngayon, lumabas. Eh, oh. Hindi ko alam kung kanino to. Hmm, may pangalan yan. Maricel na pangalan. Tapos, meron pang uh, twenty twenty-six. Oh, may may-ari din yan. Tapos, meron pang uh, twenty twenty-six, Eileen. Nanalo din yan, Lotix. Yan. Flex ko lang to sa inyo, Lotix, ha. Pakita ko sa inyo. Yan. fifteen twenty-five, lumabas na rin yan, Lotix. Tapos, meron pang uh, may pangalan G. Pangalan G. Yung mga hindi nagparamdam sa mga sa akin, yung mga nalaurel ko diba sa Aja. Pero okay lang yan. Alam ko naman na nanalo sila. Ayan, meron pang twenty-six. Okay, may pangalan, Hens. Uh, Hens yung pangalan. Tapos, meron pa dito. Ayan, seventeen, ano palabas. Ayan o.
Di ba mga Lotix, ayan o. Yung iba kasi nabuwanan na. Tapos meron ding eleven twenty-nine. Oh. Lumabas na rin yan. eighteen twenty-four. Kung pa twenty-six swerte nito, dalawa, naka two hits yung ano niya, code niya, kung sino man siya. Ay, may pangalan, no. Hindi ko alam kung sino siya. Kasi hindi ko na matandaan kung sino yung mga nagpapalaurel kay Boss Aja. Alam na P P N ko pa. Basta ang importante na sa akin, manalo kayo lahat, Lotix. Yan, twenty twenty-six yan, may pangalan. Hmm, may pangalan yan. Tapos ito pa. Hmm, kay Merlin. Hmm. eight twenty-eight naman to. Tapos ito naman, seven twelve, lumabas. Ayan, kaya Ailis naman din to. Tapos, ayan. Ayan, pang, pang twenty-six kay Lacey May. Oo. Yung mga hindi nagpando kay Boss Aja yan.
Tapos hanggang alas siyete ng gabi.
Tapos, meron pa twenty-six, oh. Tapos, eh, may pangalan. Tapos, meron pang five eleven, oh, lumabas. Sino man may-ari ng mga yan. Tapos, meron pang ah, twenty-six, oh, kay Min. Nakinits naman yan. Oh. Lumabas. Ito naman, kakakod ko lang kanina. Kanina lang to, lumabas six two three, three digit, nanalo siya dito sa six two three. Yan. Sa kanya to, nanalo siya kaya, sa kanya, nanalo siya, kaya congrats sa kanya. Tapos, ito naman yung sa akin, laurel ko, ito lumabas five eleven. Ayan, nalaga ko yan. Lumabas na yan. Tatlo na lang yung nalagaan ko, ten twenty-four, saka twenty-two twenty-four, nine twelve, lumabas na rin yan. Tapos ito nga, oh, yung twenty-six ko, nanalo nga ako, twenty is nga nung nakaraan. Lumabas three digit, six two three, ano. Kaya lang, sa two digit ako tumatay na six two three, di ba? Lotix. Tapos sa mga nagpalaurel sa akin, ito yun. Ayan. Naka-ready na yan para bukas. Ito yung mga nanalo. Ayan. Flex ko lang ha, sa mga nanalo. Kung gusto niyo magpalaurel code kay Boss Aja, pingin lang din po ako sa I D Billion Lotix.
Ay, meron akong offer dito.
Ayan. Pingin lang din po ako. Sabi ko nga sa inyo, nasa sa inyo na yun kung maniniwala kayo. Kung may paniwala kayo, may panalo kayo.
Ayaw? Ayaw.
At iwasan nyo ang nega vibes. Naway manalo tayo bukas, June one, twenty twenty-five. Magkano tayo siksik, liglig at umawa na blessing para bukas. I-claim natin yan, i-manifest natin yan. Congrats sa mga nanalo nito. Ah, kahit hindi ko pa yan napausukan o nausukan ko man yan, pag nilagay ko na siya dito, yan, bubulungan ko siya dito, Lotix. Automatic na yan na pwede nyo nang tayaan yan. Pwede, at pwede na kayo manalo niyan. Basta alagaan nyo lang. Alaga is the key. Okay, Lotix, maraming salamat sa suporta at tiwala nyo sa akin. At sa mga laurel ko, Lotix, ayan. Sa mga nagpalaurel sa akin, i-claim nyo mananalo kayo bukas. Good luck. Lucky.